Dinagsa ng mga Cabanatueño mula sa Barangay Aduas Centro ang pagdaraos ng Pamahalaang Panlalawigan ng Medical Mission nitong Huwebes, April 25, 2024. Ang naturang aktibidad ay maayos na naisagawa sa Christian Faith Montessori Compound sa nasabing barangay, ganap na alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Naserbisyuhan ng Alagang Pangkalusugan o Medical Mission ang nasa humigit kumulang sa 1,000 pasyente. Ang Alagang Pangkalusugan o Medical Mission ay isa lamang sa napakaraming programa na ibinababa ng Pamahalaang Panlalawigan sa bawat barangay sa Nueva Ecija. Ayon sa ilang pasyente na nakapanayam ng DWNE News Team, malaking bagay umano ang ganitong programa ng Kapitolyo dahil sa hirap umano ng buhay at kitain ang ilang libong piso na ibabayad sana nila sa mga pribadong pagamutan, sa malamang aniya ay hindi na nila maisisingit pa mula sa kanilang maliit na kita ang pagpapakonsulta ng kanilang mga karamdaman. Pangunahing serbisyo mula sa Alagang Pangkalusugan ng Kapitolyo ay ang X-ray, ECG at blood chemistry. Kaya naman, lubos-lubos ang pasasalamat ng ating mga kababayan dahil sa programang ibinababa nila Governor Aurelio Oyie M. Umali at Vice Governor Doc Anthony M. Umali ay napakalaking tulong umano para sa kanila dahil bukod sa ito ay libre na, ay sa mismong barangay pa raw nila ito isinasagawa.
Masaya din po at may ganitong programa si Governor tsaka si Vice Gov dahil nakakatulong sa lahat ng mamamayan, barangay na nangangailangan ng ganitong check-up. Malaking pasasalamat po para sa amin na mga simpleng mamamayan lang na nangangailangan ng ganitong mga tulong. Hindi na kailangan gumastos ng malaki.
Yes po ma'am, nararamdaman po talaga ng tao na malapit si Gob sa mga ganitong gawain. Lalo na po sa amin na medyo mahal yung pagpapatingin ng blood chem, isa daw po yan sa medyo mahal na pagpapacheck up eh. Dito po libre lang po binigay ni Gob, kaya po maraming maraming salamat po Gob at saka sa kanyang Vice Gob and then kay Ma'am Cherry. Marami pong salamat.
Papasalamat naman kami dahil nagkaroon sila ng ganitong ano, marami silang natutulungan at malaking tulong talaga.
Para po sa mga kagaya po namin na kapos po at walang pampa-check up, malaking tulong na po ito para sa amin. Para makalibre ng check up. Nagpapasalamat po ako sa mga proyekto pinapatupad nyo. Malaking tulong na po ito sa mga kagaya po namin na mahihirap.
Ang libreng check-up, gamot, pati po yung mga bigas. Malaking tulong po yan para sa amin. Maraming salamat po, Gob.
Nakatakda naman na makuha at malaman ang mga naging resulta ng pagpapakonsulta kasabay ng pagbibigay ng mga libreng gamot na makasasapat para sa 3 buwan sa araw ng Martes, April 30, 2024. Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.